So guys, nag-video kami ng pinsan ko. So, dito kami ah. Ay, pinsan ko, hindi pa nakaka-join. Okay. Okay lang guys. Okay lang guys ah. Okay. Lipat ako web guys. Lang. Guys, huwag muna magsasalita. Dahil minecraft muna kami. Okay, guys. At ano kami, minecraft sa pinsan ko. Minecraft lang kami pinsan ko ah. Hindi ko muna papatay yung video ko. Dahil mamaya ko papatay yung video ko, guys. Just
Ako na una, di ba?
lang ka.
Ako na una.
Para sa para. So guys.
Ala, ang layo namin eh.
Oo nga. Nalaglag mo yung lagay sapatos. Yung layo-layo nga namin. Hoy, taga, lumabas ka nga dyan! Kutan pa.
Eh, ito yun ah. Eh, ito yun.
So guys, sumigaw lang ako dahil yung lagay namin sapatos. Nalaglag ng daga. Nilalanggam na ng daga. Okay. P.